Hindi pati...
Kaya ko lang kinukwento ngayon para malaman ng taong bayan na ang Pangulo, wala siyang gusto, hindi niya sinabi na wag mo kong unahan.
Opo. Opo.
Hindi, nandun ako, kami dalawa nag-usap.
O, yan.
Oh, para magkaalaman na tayo.
Ibig sabihin seryoso pati ang Pangulo.
Seryo, siya nga ang nagbigay sa akin ng ano eh, ng USB.
Mm. Mhm.
Oh, para may makatulong ako sa iyo itong mga ilang mga detalye na pwede mong gamitin.
Nako, mabigat pala ito.
Oh.
Oh.
Seryoso pala talaga, ano?
Kaya ayaw ko muna sanang ibahagi 'yon.
Mm.
Opo.
Alam niyo naman ako, hindi naman ako makwento eh.
Aha.
Opo.
Kasi yung mga iba diyan po,
Opo, iba kasi eh.
hindi pa nakausap. Oh, nakausap ko si ganito.
Oh.
Aha, aha.
Oh.
Nako, eh, yun ang mabigat. Numero uno pa lang nagbigay <laughs> ng unang tulong sa iyo. Yung Pangulo.
Oh, baka sabihin nila, hindi naman hindi nagsasabi ng totoo si Kong, hindi totoo.
Oh.
Oh, tanungin mo si Congressman Sandro.
Opo.
Nakaharap siya.